Ito, ta sud-an, are. May halo pa nga gulay. Tamis ni sabaw na ito. Nilagyan ko na ng gulay at saka sili guys, sibuyas, kamatis, yan guys, marami na guys. Yan, kumpleto na yan yung pamarakot ko guys. Yan, may isda. Yan, masarap ang luto ko ngayon. Kasi mataba yung isda guys, at saka preska pa. Guys, luto na yan guys. May dahon ng kamote na guys, at saka linagyan ko ng kalamansi yan sa konti guys. Yan, kakain na tayo guys. Guys, kakain na tayo guys, oh. Bagong luto lang ang ulam natin. May bihon. Ay, guys.
Ang kamuto biya.
Oh guys, oh, may bihon ng isda naman guys. Yan, sarap-sarap yan guys.
Ano?
Masarap guys, kain ng kasama yung mahal mo sa buhay guys. Ay, kasama. Masarap kumain. Sabaw pa lang ulam na guys. Kinunti ko lang yung kanin ko para ma-high blood tayo. Kasi sobrang init ngayon. Kaya kunti lang kakainin natin. Basta malagyan lang ng kanin yung tiyan natin. Tara guys, kain tayo.
Kain po.
Yan, masarap.